Peran, very poor ka. Wala ka naman palang pera, lakas-lakas ang loob mo. Ha? Buti lang nakapag-ipon ako sa oblo.
Eh kasi, ika naman kasi, wrong timing ka eh.
Nakapagkalantrakas ako.
Dapat nagpasimuno ka muna ng rayo doon sa Oblo. Para medyo na-delay yung paglaya mo. Kasi kung sa isang buwan ka lalaya, sigurado may trabaho na ako noon, malilibre na kita sa point-point.
Eh wala ka pa talaga sa hulog eh. Eh mas gugustuhin ko pa bang maghirap pa ako ng matagal sa oblo? Mailibre mo lang ako sa turo-turo?
Ha? Partner, oh, parol ka lang.
Bilisan mo nang lumakad dahil wala na akong pang-abonos pamadyak.
Oh, masyado ka naman eye blood. Ang bigat ng bag mo, ha?
Bilisan mo! Mabagal kang lumakad!
Okay naman ito parang exercise, oh. Tingnan mo. Oh.
Ano naman naman to? Sinasabi ko na nga ba eh! Ah! Ano ba? Lasing ka ba? Kalalaya ko lang lalagay mo kahit sa peligro yung buhay ko? Tatapusin mo kagad? Ha? Buksan mo nga yung bintana mo! Ha? Buksan mo yung bintana mo! Ano ba? Bulag ka ba? Pipi o bingi? Okay na!
Ah, eh, pasensya na kayo, sumabog ang gulong ko eh.
Wow.
Paro flat nga, be, flat.
Alam ko namang hindi mo sinasadya eh. Tsaka aksidente yun. Tsaka haging lang.
Abe, pebot yung piloto. Diskarte may mukhang mabred.
Uh, if you don't remind, uh, gusto sana namin tulungan ka magpalit ng gulong. Uh, do you have a uh, expired tire or a cross range?
Partner, expire tire, flat din yun.
Huh? Ano yun? Ano yun?
Reserva tire.
Reserva tire.
Hmm.
Ah, meron sa likod.
Good, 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 good. Ha?
No more problem, ma'am. Ayos na. Uh,
Partner, magkano binigay?
anong binigay? Thank you nga, wala eh. Ano ba nangyayari sa mundong ito? Nag-abroad lang ako. Lahat ng tao nagbabalukol na. Isipin mo ang kababaeng, kababaeng tao! Naku, walang utang na loob.
Partner, palagay ko, hinahalat tayo ngayon. Hindi bali, itong gulong, naiwan, benta natin. Pera rin to.
Talagang wala ka sa hulog eh. Eh kung sineset up tayo nun, robbery yan.
Nano? Makukulong tayo? <laughs>
Babaeng Miss Mambalukol!
Huwag mo akong daanin sa biro at bola mo! Limang buwan ang utang mo sa bahay ko! Baka gusto mo ipapulis kita!
Si Haling Asun naman.
Anong aling aso na naman? Baon ka na nga sa utang? Humihirit ka pa?
Kasi naman kayo, kung maningil kayo, parang pagkalaki-laki itong pinaupahan nyo sa amin, ang mahal-mahal naman. Okay, nandun na ako. Konkreto yung bubong kasi tetay ni. Pero pag may dumadaan na eighteen wheel, kinakalo kami, ginigising kami. Kayo, pakiramdam nyo, pinaupahan nyo sa amin, townhouse.
Hoy! Kay mahal, kay mura tong bahay ko! Bakit ka tumira? Wala ka naman pala hanap buhay!
Ay, diyan kayo mali. May anak buhay na ako. Partner! Nekeni! Saguli! Siya yung magpapatunay kay ka na meron na akong trabaho. Siguratso. Ha? Halingason, di ba mahilig kayo sumayaw? Oh, diya yan. At saka, star dancer yung gay club. Kaya, malakas kumita itong partner ko. Partner, pakita mo ngayong giniling di chubibo. Giniling di chubibo. Ah, partner, pakita mo. Oh, yung alukay ubi. Alukay.
Tigilan mo nga yung kabastusan mo at baka malasin ng bahay ko!
Bakit? Ba't ka na marerate yan eh? Naiiya lang kaya kayo. O sige, Alingason, pangako ko kaya ka. Pag yung partner ko napasok akong torero, babayaran kita. Full payment. May tubo pa toro. Ha?
Bastos ng tao ka!
Bakit?
Ito ang tandaan mo, Donato. Kapag sa isang linggo hindi ka pa nagbayad, ha? Maghanap ka na ng bangket ang matutulugan mo! Yan ang pangako ko sa'yo! Adios!
Bakit anong pagkakaiba ito sa bangketa? Binaligtad lang to. <laughs> Mangkukulam!
Demonyo ka talaga, partner. Pagkatapos mo ako isama sa kalokohan mo, ginawa mo pa akong D I.
Uy, D I ka naman talaga. Di ba? Dating inmate. Ha, ako nga sinabi ko torero ko pero narinig ba akong migreklamo? Ali, ang importante nun, partner, makalusot tayo doon sa bungangera kong kasera. Makanyan ta. Ali, di... Mm. <coughs> Ah, bakit, partner?
Wala. Iniisip ko lang yung babaeng tinulungan natin kanina. Wag na wag lang kami magkikita ulit. Dahil kahit bebot siya, manghihiram siya ng mukha sa aso.
Ha, Balando, kalalabas mo lang galing Hoblo. Parang gusto mo na bumalik. Ang importante ngayon, makahanap tayong trabaho. Nadinig mo naman yung kasera ko nandin. Sabi niya, pag hindi tayo nakabayad na isang linggo, biyaing ba, bangketa tayo.
Ah, teka. Meron nga pala akong address dito.
Nano yan? Hmm, ba't ganyan mo yung ano mo? Mukhang matagal na hindi nabubuksan. Kanino address yan?
Kay Caberto.
Kaberto. Ako, partner, nag-aanap ako trabaho, hindi isparo.
Gago. Sino sabi sa Sparrow, hindi naman M P ito eh.
Kaka.
Kakosa ko to sa Muntinlupa.
Ah, <laughs>
Nung lumaya siya, ang sabi niya sa akin, pag may problema ako, puntahan ko lang siya.
ah, makanyan. Ba, okay yan ah. Solve ang problema natin. Tingnan nga nang mapuntaan natin. Green Hills. Habram Street, one four three. Kulang ng four four. I love you very much na.
Lando, naniniwala na akong hindi N P A yung kakosa mong si Kaberto. Pero hindi kaya drug lord yun? Ba't ang laki ng bahay?
Puro ka suspecha eh. Palagay ko gutom ka na eh.
Kanina pa tayo naglalakad, siyempre.
Mabuti pa tanong na lang natin. Tara.
Tao po! Tao po! Putao!
Andiyan na, andiyan na. Ah, sino sila?
Kaberto.
Lando! Rolando Perez!
Kilala
Kosa!
Lang yan. Lumaya ka na pala.
Oo.
Uh, oh, kamusta buhay?
Mabuting mabuti. Humihinga pa. Partner ko nga pala, si Donat.
Ay, kung kumusta kayo?
Mabuti ako, ewan ko ikaw. Hindi ba nakita ayos ko? Hardinero na, chief cook pa.
Cook? Kay, kayo kailangan namin. Kanina pa kami nagugutom kakahanap sa bahay niyo.
Ba't ka nagsama ng gutom?
Tata Berto?
Sandali. Yes, ma'am!
Eh, sino ho ba mga kausap niyo dyan?
Mga magnanakaw ho. Eh,
Bakit?
Mga kaibigan ko, napadaan lang.
Ah, eh, bakit hindi niyo na lang ho papasukin at isarado niyo yung gate dahil baka masalisihan tayo, alam niyo na.
Yes, ma'am. Pasok, pasok. Halika, halika.
Kakain na tayo, ha?
<laughs>
Eh, Kaberto, paano naman kayo napasok sa loob?
Dahil dun sa anak kong dalaga, sa una, nilapastangan ng mga adik doon sa probinsya namin, hindi ako nakatiis. Sinalaksak ko mga lalamunan.
Oh, oh, oh. Magdadrama ka na naman.
Eh, tinatanong eh.
Hi, Nanay Karing. Hi, Tatay Berto.
Hello, darling.
Um, magpapasama lang ako kay Ate Janet. Kukunin ko yung disket na hiniram ni Angelo sa akin.
Okay.
May bisita pala kayo, Nana Karing.
Good morning po, ma'am.
Ah, hindi ako ang ma'am dito. Yaya lang ako. Mm. Anong pangalan mo?
Ako nga pala si Hang El Donato. Mm.
Ang El?
Hang El Angel.
Ah, ang bastos kasi ng dating eh.
<laughs> Eli naman.
Hi, Papa.
Janet! Ano ba, Papa? Ngayon mo lang ito nakilala. Ay, parang kang kiti-kiti dyan.
Nana Karing naman.
Mm.
Ate Janet, let's go na kasi baka makaalis pa si Angelo eh. Um, bye everybody.
Okay, darling.
Bye, Papa.
Janet!
Nana Karing naman.
Yung isang yon, yun ang nag-aalaga sa anak ni ma'am. Yung lantod na yun.
Malantod
Opo, kaya na.
Ito naman si Shirley. Anak siya ng panganay na kapatid ni Ma'am. Alam ba ninyo kung bakit mestiza siya? Ang tatay niyan, Amerikano.
Pag summer, umuwi rin sa Pilipinas. Pagpasok ka na, balik na sa state.
Ako, Kaberto, pwede rin ako yayo, ha? No Cherry, ha? Para magkasama kami ng yaya dyan.
Konting pino.
Nana Karing?
<laughs>
Ay, si Ma'am, sandali lang ha.
Ma'am?
Nakaalis na ho ba mga bisita ni Tata Berto?
Eh, hindi pa, ma'am eh. Eh, nag... Hinintay ka nga nila eh.
Hinihintay. Bakit kilala ko ba sila?
Eh, hindi. Nagpapatulong sila kay Berto na maghanap ng trabaho. Inabanggit ko sa kanila na kailangan natin dito ang hardinero at driver mo.
Kapapagkatiwalaan ba?
Eh di, kilatisin mo na ninyo. Gusto mo tawagan ko na sila?
Sa garden na lang?
Lando? Lando! Angel, sinabi ko na kay Mama Mariel na nagpipresenta kayong driver at hardinero. Ma'am, nandito na sila.
Ikaw?
Ika?
Kayo?
O, siya nga.
Siya nga, siya nga, ma'am.
Hindi ba yun yung tinulungan nating bastos na hindi marunong magpa-thank you?
Ah, eh, sorry nga pala dun sa...
Sorry? Nakakain ba yung sorry?
Ah, eh, eh, pwede natin sikmurahin yan kung tatanggapin niya tayo.
Ang problema, parang nawalan ako ng gana magtrabaho.
Ha? Ta, bakit?
Eh, hindi nga marunong magpa-thank you to eh, magpapasweldo.
Eh, nagpasorry na yan. Parang thank you rin yun.
Teka, Nana Karing, Tata Berto, maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa aming pagkain, sa merienda.
Nagpa-thank
Ma'am, sorry din po.
you.
Mukhang na-wrong number kami.
Lan,
Kaya erase, erase, erase! Goodbye!
ma'am, pasensya na kayo. <laughs> Ikaw naman.
Tata Berto, nakakapanginig ng laman ng mga bisita nyo. Tignan nyo! Tignan nyo yung itsura ng mga antipatikong hambog na yan.
Lalo, ikaw naman.
Tata Berting, sa susunod, ayokong makita yung mga itsura ng mga yan sa loob ng pamamahay ko, ha?
Sorry, ma'am.
To tell you the truth, ha? Sa unang salpukan pa lang ng mga mata namin, nagkaroon na kagad ng riot sa dibdib ko. Hindi lang ako nagpalata sa'yo.
Riot.
But because of her, uh, uh, inasal sa ating dalawa, sorry, she's not my type.
Air? Ah. Tutuyan, partner, ha? Ha? <laughs> Tutuyan, ha?
You know me, partner. I have my principal.
Principal. Principal si ma'am sa eskwela.
Anong principal sa eskwela? Principal yung prinsipyo.
Ah, baka niyan. Magmula nang magbakasyon ka, abe, lumalim yung English mo, hindi ko na maintindihan.
Mm, kaya ikaw mag-aral ka.
Kapamo. Ba't kanya mo yun ang daliri mo? Parang amoy hutot.
Look,
<laughs> Aro! May, may, kundi, yung medyas mo, kaya pala mas mabulki pag yung daliri mo. <laughs> Ay, maiba tayo. Dalagay pa kaya, ma'am?
kanina lang sinabi ni Kabertong may anak, eh, paano?
Bakit? Lahat wari na may anak, may asawa.
<laughs> Oo nga, no. Alamin natin kay Kaberto. Baka naman hiwalay na. O kaya byuda. <laughs>
<laughs> Nakikita ko na naman sa mga mata mo yung pagiging mandirigma mo. Bala mo gusto mong manyakin si ma'am. <laughs> Ikaw, may snub-snub ka pa mo. Yung pala, may pagnanasa ka rin. May maitim na balak ka. Kay ma'am na ha.
Wala akong binabalak. May plano akong mangarap.
Ang hirap intindi ng dialogue mo. Gusto mo, pero ayaw mo. Makanano yun nila ka.
Simple lang yon. Langit siya, lupa ako. Paano kami nagkakaroon ng kontak? Pero kung mangangarap din lang ako, hindi ko natitipirin. Kahit nakaliit-liit ang bituin sa langit, ibibigay ko sa kanya. Kasama pati planeta.
Planeta?
Pati planeta.
Kasama Hert dyan?
Siyempre, planeta din yun.
Saan ako titira? Sinabi ko na nga ba, luma na ito eh. Napanood ko na ito. Ang ending nito, tulak ng bibig, kabig ng dibdib. <laughs> Sabi nga nila, tulak ng dibdib, kabig ng dibdib.
Oh!
Unang-una,